Hi guys.
Guys, alam niyo naman, pista dito sa Natatas. Saan pa ba kami tutungo? Eh, di dito sa pistahan kasi nga, bigya ito sila Arnie, a-attend pa ng binyag. Inabinyagan na nung seminar. Binyag na eh.
Binyag na yung lahat na ng...
Bago-bago kami dumating, isang oras ko inayos ang buhok ko, nagulo lang naman sa motor. Bago ang daming mga nangyayari sa buhay namin, tingnan niyo ang kamay ko, puting-puti. Ipapakita ko sa inyo ha, puting-puti. Napadait pa sa mga damit ni Kulot.
Tingnan mo ang damit ko, tingnan mo.
<laughs> Ayun pa!
<laughs> Dumait sa akin.
<laughs>
Ano ka, hindi pa kami nagsisimula, puro puti na ang damit ko.
Guys, Diyos ko, ang daming mga obligasyon sa buhay. Hirap na hirap na kami eh.
May lagi are.
Awa kay. Di mo pati, guys, pati bag ko ang puti. <laughs> Walang Diyo, ang daming nangyayari sa buhay namin ngayon.
Diyos ko, hindi na namin kinakaya ang sarili na, in-spray.
Ba, ayan, ang tanga, ayan ang ano. Ay.
Ay, sorry po.
Guys, kundi spray ng pabango, <laughs> ay, ng alcohol.
Alcohol.
Oo.
Hindi, Diyos ko, malma ang buhay na ito. Kami eh, kung bago makapag-umpisa, hindi na kami nakapagmisa at marami kaming eksena ngayong araw na ito. Tingnan naman ang braso, dumait na lang na dumait sa akin, sobrang puti.
Ayun.
Arigay, madadali tayo.
<laughs> Mababangga pa ng tricycle.
Mababangga pa kami ng tren. Shout out sa batang ari, bakit ka? Bakit?
<laughs> Bigla ka nag-anak ng maaga, kaya naman sunod ng sunod sa atin.
Hindi ko nga yung kilala.
<laughs> Bitaw sunod sa atin. Ba't ka, baby?
Bakit, Neneng?
Bigyan mo na kasi ng pera.
Wala nga akong dala.
Wala nga din akong barya.
Utang nga ang bibigay ko kay Larnie.
Ako ngayon nag-loan pa, makapagpakimkim laang.
Ang load ko ngayon hanggang ngayon hindi pa nadating. <laughs>
<laughs> Guys, mamaya update namin kayo kung ano nang kaganapan doon sa binyagan, ha? At talagang bago kami mabinyagan ng bata, ang daming mga ganap na nangyayari sa buhay namin.
Sobra!
Diyos ko.
Kailangan, mahirap pala pag dalawa. Walang taga-video kaming dalawa. Ay, ang daming eksena.
Bago kanina, akala namin late na kami at ano, alas 10 daw ang binyag di umano, sabi ng ina. Diyos ko, pagkaganyan kumari mo, tortogaok lagi na ang oras ay mali-mali.
Yung
Ang aming pangkasunod na nasa unahang sasakyan pula ay napakabagal. Ano may ko anong ginagawa sa unahan?
nag-aaral pa naman ata. Huwag ka nang high blood.
Pagkagana rin naman.
Sa simbahan tayo pupunta.
Ay, sorry. Oo nga, mabagal. Okay lang mabagal siya. <laughs> Bye-bye na guys. Update namin kayo mamaya ha kung ano mangyayari. Shoutout sa mga ninang.
Huwag ka nang humawak sa akin. Tangka, tingnan mo. Normal. Pati ako napapaano sa iyo eh.
<laughs> Punasan mo na.
Kapupunas ko lang. Ako hirap na hirap sa buhay ko eh. Parang
Punasan. Guys, ito po yung aming pangsanggalang.
simula ngayon, huwag ka nang lalapit sa akin, tangka.
Pangsanggalang, ito pong alcohol, Alco Plus. Tingnan niyo po ang mga ninang.
Mamaya, problemado lang ako sa damit ko.
Yan. Ano ba nangyayari?
Parang, huwag ka kasing lumapit sa akin. Nakakainit ka eh.
<laughs> Kaya nga.
Eh kasi ito lang ang bagay eh.
Namuti ka nga. <laughs> Sobrang namuti.
Yung itim na bagos na kaitim.
Nauwian ng inana.
Tama na si kwenta ang ibigay sa iyong hudas ka.
Maganda 150 kay 850 na lang.
<laughs> Hanggang mamaya pa yan, i-beche ko na lang.
Update namin kayo guys pag nandun na.
Guys, nandito na kami sa loob ng simbahan. Ang ganda ng bag ng ina. Huwag nang lagyan to.
Nakita namin maganda ang bag.
Huwag nang bigyan ng pakimkim to. Ang ganda naman ng bag eh.
Guys, maganda ang bag ng ina. Huwag nang bigyan ng pakimkim. Eh, naka-Chanel yata eh. Chanel, tapos ibibigyan pa ng pakimkim.
Ano?
<laughs> Huwag na.
Wag na lang.
Mayaman naman ang ina eh.
Oh. Ano, a-attend na lang kami.
Nasa loob na kami ng simbahan kasama ang inang Tortugaok na bibinyagan ng bata. Simula nung seminar Tortugaok na hanggang kaorasan ng binyag. Ayan o. Diba? Tuliro. Yun po ang asawa. Shoutout po sa inyong family, Family Javier. Pakakainin niyo kami ng sobrang madami mamaya ha, nanay, tatay. <laughs> La Erne, ang kandila gay kikimkimin mo na lang o ipamimigay mo pa sa ninong at ninang.
Ninang bakit? Nila na kayo ay
Iba-vlog kita.
at pagpapalay.
Hey guys, patapos na ang binyag. Ang kandila ay nasa kanya pa.
Gayon lamang sa ating mga magulang, ninang at ninang.
Ama. <laughs> Pink pa!
Hindi lang dahil malaki kung magpakimkim
Diyos ko.
Guys, oh,
Yung asul naman ang akin.
kapag
palit kami.
<laughs>
Ano?
birthday at Pasko.
Hindi ka babae ka? Lala.
Noon, tomboy na ako ngayon.
At i-honor mo na.
Ipamigay
Tumboy na.
Isa sa akin
mo iyan.
Boy ay dapat ay
Ninyo.
na kaya sabihin ng Diyos ay
pink. Ang gusto'y blue. Tapos sa lalaki pink.
Diyos ko.
ilalapit ang mga batang ito at ito ay magbabasbasa ng tubig
Kala ko iuuwi ulit nila Arnie ang kandilang walang sindi eh.
Tignan mo guys, nangangamoy ng kilikili niya.
pagbinyag. Pagpapalipurihan sa Diyos na nagkakaloob ng kanyang buhay sa mga sumasampalataya at nagpapabinyag upang na may gawa ng langit at lupa.
Pahanginan muna natin. Ang baho kasi ng kilikili nila Arne, guys. Opo, sumasampalataya kami.
Sumasampalataya kami, Panginoong Jesucristo, isang anak ng Diyos Panginoon natin, ipinanganak sa
Sagot.
Opo.
pagaling ina, ipinako sa krus sa patay,
<laughs>
Gising na.
muling nabuhay
Patay ang mga ninong Tortugao.
sumasampalataya kami sa Espiritu Santo.
Natawa nga. Move.
Yan guys ang aming pinakamagandang inaanak. Timo, pabebeng pabebe, manang-mana sa mga ninang at ninong eh. Nay, ang cute. <laughs>
Walang hiya.
Antok na antok si Sophia eh.
Tulog na tulog. Hindi naman Sophia yan.
Ayun ah. Oh, Ashley ang sayo.
Diyos ko.
Sophia ang akin. Kita mong kambal. Yung ninang mong bida-bida. Ayan ah.
Ay, ninang naman sadyang magsusuot eh.
Ano ka hilong-hilo ng camera sa iyo, Larnie?
Ninang pala.
Hindi ako magsusuot. Wait lang, ang laki kasi ng ulo ni baby. Ay, ano ba? Ano ba, are?
Banas na banas na ang bata, eh, mali pa ang sinusuot. Magaling si Larnie. Pagka ganari ang kumare mo, tortogaok hanggang binyag.
Yay! Yes!
Amen.
Diyos mo, halatang chismosa ang inain ng bata.
Uy, ano pa?
Ang liwanag po ng kandila ay sumasaisip.
So yan guys, patapos na ang binyag at gutom na gutom na si Kulot.
Sumami ng kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin.
Shoutout po kay ma'am. Ay, parang lalaban ng amateur eh. Yes, sir. <laughs>
Bata, inuntog mo na.
Yan po yung nanay ng bata, bininyagan yung anak niya.
Pula na ang batok, buha dito.
<laughs> Yeah. <laughs> Ang aming inaanak umiyak na nang umiyak. Pagka gana rin naman ang aanakin mo. Tortogaok pa ang kumare.
Pa siya, tawa ng tawa.
Timot talog na.